Ito si Gabi Concepcion. May punta natin. Idol! Hi!
Oy, kamusta?
<laughs>
Pakita yung camera mo, Brad. Makabili nga ng ganito. Magkano to?
Ano lang, mura lang yun, sir.
Hi, guys. Ayan. Dito kami sa Hong Kong ngayon.
<laughs>
Okay.
Thank you, sir.
Follow me, Concepcion Experience.
<laughs>
At saka sa aking Instagram, sa Concepcion Gabi. Ganda naman itong camera to. Saan mo nabili to?
Dito lang, sir, sa Hong Kong.
Dito lang.
Oh.
Di pa ako nagpupunta ng
Ito, napakabait ni Sir Gabi. Yan. Nandito na masyal sila sa Hong Kong. Ayan, napakabait.
one time, pupunta tayo ng Holland, ha? Yun, no?
<laughs>
Ano, pamangkin mo, kaibigan, oh.
Oh, kumangin.
Okay. Kita tayo sa Holland, guys.
<laughs> Yan.
Mag-show tayo dyan.
Thank you. Napakabait ni Sir Gabi. Yan.
Take care because we care.
<laughs>
Okay. Ayan. Ano, Lan?
Ano?
Gusto mo magpunta sa Holland?
Holland? Ah, sila, taga doon sila?
Holland sila.
Ay, taga doon ho kayo?
Oo.
Babakasyon lang kayo dito?
Siya lang, siya lang.
Siya.
Ah, opo.
Ah!
Oo.
Pupunta. Nag-stop over lang.
Oo.
Stop over na kayo? Wow.
Holland, Holland.
Ayan yung mga kababayan natin doon. So,
<laughs>
Oo nga, doon sila, no? Nag-hangout.
oh, nag, ano sila.
Ayan, yan mga Pilipino, dyan sila nag-hangout.
Diyan sa mga ano na yan, sa maraming nakabantay, ang nakatambay dyan
Mga tindahan.
Walking dati dyan.
sa tulay dito.
Nandito ba si Emma ngayon?
Mga Pinoy.
Oh, mga Pinoy. Yan, matutuwa at makikita kayo sir.
Ah, palaki kayo walking dito.
<laughs> Galing kayo dun sa kabila, sir? Sa Tsim Sha Tsui.
Oo, nagano kami. Ferry, ferry.
Ah, ferry.
Ferry kami.
Oo.
So, anong masarap kainan dito?
Try nyo, sir, yung mga food ng mga local dito. Yung,
Saan kayo mag-stay dito, ha? Anong hotel?
dito.
Dito? Dito kayo?
Oo.
Oh, sige po.
Sige mo,
Kita tayo, magkita tayo sa
Bye.
sige.
Holland, ha?
Sir. Sige, sir.
Okay, bye guys. Ingat po kayo.
Bye-bye.
Enjoy.
<laughs> Yan, si Sir Gabi. <laughs>